Pagagandahin daw ako ng asawa ko. <laughs> May pag-asa pa ba? <laughs> May pag-asa pa ba? Papuputiin daw niya ako dahil nangitim ako sa Philippines. Ano, Papa?
Hmm?
Itim ano ako? In the Philippines na.
Too much black you are.
Oo.
Don't worry, I will make you white.
Oh. <laughs> Huwag ko daw siya isama sa video. At mukha daw siyang ano. You look like ano. You look like what, Papa? You look like ano?
No have nose, Shuhada.
What is this? Not nose? No have nose. Ano ako? Tao na, ano? Puro mukha, alang ilong.
Too much pimple. Can be removed na within one.
Puro tagyawat na naman nga ako yan. Ayaw pasama sa, ano, sa video. Dahil, ano, ala na daw siyang buhok. <laughs> Pangit daw siya, pangit. Ano, Papa?
Hmm?
Pag pogi ikaw? Ano?
No, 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 no.
Oh. <laughs> Ay. Wag daw, wag daw. Wag muna ngayon. <laughs> Nahihiya pa. Naninibago. Hindi niya alam may sikreto ko siyang binibidyohan. Pag sila ni Mariam. Si Mariam una niyang ginanito. Pinaliguan, tas ginanituhan. Nilagyan ng cream, nilagyan ng powder. Aalis kami. Ako naman daw, gusto ko daw ba? Ate, syempre. Abe.
Kalas.
Only like this?
Finish. <laughs> Only freshman. Shuhada. <laughs>
<laughs> Parang wala mo nagbago. <laughs>
Ready, ready.
Oh.
No need to put powder.